Samantala sa utos ng Korte Suprema, tigil muna ang pagsasauli sa National Treasury ng pondo na hindi nagamit ng PhilHealth. Pero sakop na lang po niyan yung natitirang pondo at hindi na yung 60 billion pesos na naunang naisauli. Balitang hatid ni Salima Refran.
Halos 90 bilyong piso. Ganyan kalaki ang pondong sinasabi na hindi nagamit ng PhilHealth. Kaya ang Department of Finance pinasasauli ito sa Bureau of Treasury sa bisa ng Department Circular 003-2024. Alinsunod daw ito sa General Appropriations Act for 2024 para mapondohan ang mga unprogrammed appropriations o yung proyektong aprobado na pero hindi pa tukoy kung saan kukunin ang pera. Masidhi ang pagtutol dito ng ilang health reform at anti-corruption advocate at budget analyst. Pero giit ng Finance Department at PhilHealth, legal ang hakbang na ito. At mula noong Mayo, nakapaglipat na ang PhilHealth ng kabuang 60 billion pesos sa National Treasury. Ang mga tutol sa paglilipat sa Korte Suprema na dumulog. Naglabas ng Temporary Restraining Order o TRO ang Korte Suprema na nagpapatigil muna sa paglilipat ng gobyerno ng hindi pa nagamit na pondo ng PhilHealth papunta sa iba't ibang proyekto ng pamahalaan. Sakop nito ay yun na lang natitira na di pa naililipat.
The TRO is effective immediately. The TRO is just really to prevent the further transfer of more funds from PhilHealth to the National Treasury.
Hindi pa sakop ng TRO ang pagbabalik sa nailipat ng pondo, bagamat kasama ito sa hiling ng petitioners. Kabilang sa kanila ang grupong Isang Bayan, Bayan Muna, at grupo ng medical professionals at concerned citizens at si Senate Minority Leader Koko Pimentel. Consolidated na o sabay-sabay ng diringgin ng Korte Suprema ang mga petisyon ng mga grupong kumwe-kwestiyon sa constitutionality o pagkaayon sa saligang batas ng paglilipat ng unused PhilHealth funds. Nakatakda ang oral arguments para dito sa January 14, 2025. Binigyan ng Korte Suprema ng 10 araw para magkomento ang mga respondent, kabilang ang mga leader ng Finance Department, Kongreso at PhilHealth. Ayon sa PhilHealth, susundin nito ang desisyon ng mataas na hukuman. Nakatuon pa rin sila sa pagbibigay ng proteksyong pangkalusugan sa pamamagitan ng mas maayos sa mga benefit package at availment policy. Tatalima rin daw agad dito ang Finance Department ayon kay Secretary Ralph Recto. Pinaghahandaan na rin nila ang pagharap sa oral arguments para bigyang linaw ang mga issue. Ang Office of the Solicitor General naman na kumakatawan sa respondents, nirerespeto raw ang TRO ng Korte Suprema. Sa ngalan ng petitioner na Isang Bayan, nagpasalamat si retired Senior Associate Justice Antonio Carpio at sinabing pagligtas ito sa milyong-milyong pinakamahihirap na mga Pilipino na umaasa lamang sa PhilHealth. Ikinatuwa rin ng Independent Health Reform Advocate na si Dr. Tony Leachon ang desisyon ng SC. Umaasa silang maibabalik ang nailipat ng pondo oras na magdesisyon ang Korte Suprema. Salima Refran, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Mga mare kong Blinks at number ones, may bagong achievement si Blackpink member Rose. Pasok kasi ang kanyang kantang Apt sa Billboard Hot 100 Top 10. Kakolab niya riyan ang Grammy Award-winning artist na si Bruno Mars. Nag-debut sa Hot 100 ang kanilang kanta na pasok sa number 8. Dahil dyan, si Rose ang kauna-unahang female K-pop artist na nakapasok sa top 10 ng Billboard Hot 100 chart. Number 1 din sa Billboard Global 200 ang Apt. Sa IG, nagpasalamat si Rose kay Bruno Mars at sa lahat ng Blinks at fans na sumuporta sa kanya.
Sa pamamagitan ng helicopter, nahanap at na-rescue ng mga bumbero ang ilang drivers na natrap sa gitna ng rumaragasang baha sa Alzira, Spain. Ayon sa ulat ng local media, isang truck driver pa ang nawawala. Rumispondi ang mga otoridad sa hindi bababa sa 150 insidenteng dulot ng pagbaha. Ilang lugar na rin sa Spain ang isinailalim sa pinakamataas na alerto dahil sa matinding pag-ulan. Sa patuloy nating pagbabantay sa Super Typhoon Leon, makakapanayam natin live si Glaiza Escullar, weather specialist mula sa PAGASA. Magandang tanghali po sa inyo.
Magandang tanghali sa iyo, Raffy.
Opo, kumpara sa Bagyong Kristine, tila naging mas mabilis yung paglakas ng Bagyong Leon. Ano ang dahilan sa likod nito at dapat bang asahan na lalakas pa ang bagyo at magiging maulan din tulad ng Kristine?
Tama po kayo, Sir Raffy. Yung bagyong mas mabilis ang pagtaas po ng intensity po niya dahil po yan sa mainit na dagat po sa silangang bahagi po ng ating bansa. Inaasahan po natin na lalakas pa yan hanggang 195 km per hour bago po makalapit sa Batanes area.
Ito po yung tinatawag na rapid intensification. Ano ho? So yung mainit na dagat, yung dahilan nito. So lalakas pa ho kaya ito?
Yes po, inaasahan po natin bago mag-landfall po bukas po ng madaling araw hanggang umaga o makalapit po dito sa may Batanes area ay inaasahan po nga aabot pa po ng 195 km per hour po ang intensity po o lakas ng Bagyong Leon.
Bukod po dun sa hangin, nakita natin dun sa mapa na talagang pulang-pula. Gaano kadaming ulan ang ibabagsak naman ito?
Nasa torrential pa rin po ang inaasahang mga pag-ulan ng Bagyong Leon dito po, lalo na po dito sa dadaanan mismo ng bagyo dito po sa may Batanes at Cagayan Islands.
Kapag naglandfall po itong Bagyong Leon dyan po sa Batanes, anong destructive power ang dala nito?
Inaasahan po natin na magtataas po tayo ng either wind signal number 4 or number 5 bago po makalapit po ng Batanes itong Bagyong Leon.
Pag ganito po kalakas yung hangin, yung storm surge naman, hindi ho ba ang inaabatan? Gaano ho kataas yung storm surge nito at ano yung mga apektadong lugar?
Ang storm surge po natin ay inaasahan po natin aabot ng 2.1 to 3 meters po ang taas dito po, lalo na po dito sa may silangang bahagi o silangang seaboard po ng Northern Luzon at northern seaboard po ng Northern Luzon.
Kasama po itong Cagayan, hindi ho ba? Hindi lang yung Batanes.
Tama po, kasama po dyan ang Cagayan, Isabela at Ilocos Norte area.
Sa ngayon po, saan po eksakto itong super bagyong Leon at ano yung mga lugar na naapektuhan na ng kanyang hangin?
Ang naapektuhan na po ng wind signal sa ngayon, meron po tayong mga data nga nakakalap niya sa Batanes po ay meron namang mga pagbugso po ng hangin at meron na rin pong mga pag-ulan. At gaya nga rin po ng na-report ni Ginang Binibining Mav Gonzales kanina dito po sa Occidental Mindoro at sa Western Visayas area ay apektado din po ng ulan. So ang wind signal number 3 po natin ay nananatili po sa Batanes, eastern portion ng Babuyan Island, northeastern portion ng mainland Cagayan at wind signal number 2 naman po sa rest ng Babuyan Islands, rest of mainland Cagayan, northern at eastern portions ng Isabela, dito sa Apayao, Kalinga, northern at eastern portion ng Abra, gayon din po sa eastern portion ng Mountain Province at Ilocos Norte. Wind signal number 1 naman po sa nalalabing bahagi ng Isabela, Quirino, Nueva Vizcaya, nalalabing bahagi ng Mountain Province, Ifugao, Benguet, nalalabing bahagi ng Abra, Ilocos Sur, La Union, Pangasinan, Nueva Ecija, Aurora, northeastern portion ng Tarlac, at dito po sa northern portion ng Bulacan, northern portion ng Quezon, kasama na po ang Polillo Islands, Camarines Norte, northern portion ng Camarines Sur, at northern at eastern portions po ng Catanduanes. Sa Albay po ay lifted na po ang wind signal.
Yun po nakikita nating mapa ngayon, defined yung kanyang mata, yung eye of the storm, ika nga. Ano pong ibig sabihin nito?
Ibig sabihin po, mas compact po ang bagyo. Ibig sabihin, mas concentrated po sa gitna ang dala po nitong ulan at dalang hangin po. Although meron pa rin po mga pagulan sa Mimaropa at Western Visayas na inaasahan, pero likely po yung makakatanggap ng matitinding ulan sa ngayon ay mismo yung daraanan po ng bagyo. At dahil nga po nag-reach ng typhoon intensity at super typhoon intensity nga po ngayong alas 8 ng umaga ang Bagyong Leon, ay inaasahan po natin o nakikita po natin na mas buo po yung pinakabilog po ng bagyo.
So muli, ulitin po natin, babala sa mga dadaanan ng bagyo, malakas na hangin at ulan ang dala nitong bagyong Leon. At kahit nabanggit niyo po, kahit malayo dun sa mata ng bagyo ay maulan pa rin. Ano pong outlook naman dito sa Metro Manila?
Dito po sa Metro Manila, fortunately po for us na nandito sa Metro Manila, inaasahan po na makulimlim ang panahon ngayon hanggang bukas. Ngunit pagdating po ng araw ng Undas ay magiging maganda na po ang panahon. Ang idudulot lamang pong mga pag-ulan ngayon hanggang bukas ay mga localized thunderstorms. Although yan po ay may mga dala rin po nga matinding ulan, ito po ay short-lived lamang o panandalian lamang.
So patuloy pong tumutok sa mga abiso ng PAGASA at of course sa Balitanghali sa mga newscast ng GMA. Maraming salamat po. Pinag-aaralan ng kampo ng ilang biktima ng drug war kung pwedeng gamitin laban kay dating Pangulong Rodrigo Duterte ang mga sinabi niya sa pagdinig ng Senado nitong Lunes. Ang House Quad Committee na nag-iimbestiga rin sa drug war, muling hinimok ang dating Pangulo na humarap din sa kanilang pagdinig. Balitang hatid ni Sandra Aguinaldo.
I can make the confession now if you want. Meron akong death squad. Death squad. Ito, pero hindi yung mga pulis. Sila rin yung mga gangster. Ang sinabi ko ganito, prangkahan tayo, encourage the criminals to fight. Encourage them to draw their guns.
Ang mga pahayag na yan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa pagdinig ng Senado, hindi raw pwedeng sabihing biro lang ayon kay Senate President Chiz Escudero. Hindi na bago ang ilang sinabi ng dating Pangulo pero ang pinagkaiba ngayon.
Lahat ng binitiwan niyang salita ay under oath, pinanumpaan. At sinabi niyang yan ay totoo sa abot ng kanyang nalalaman na pwedeng magamit kung sakasakali pabor o laban sa kanya. I think he is proud of the things he did and said. Hindi niya ikinakahiya yung kanyang ginawa at mga sinabi. Maliwanag yon sa kanyang statement.
Pero pwede nga bang ipagharap ng kaso si Duterte batay sa mga sinabi niya sa Senado? Sabi ni Escudero,
Kasi sa dulo, kailangan mo pa rin na magrereklamo. Ang party in interest, ang pwede maging complainant ay pamilya ng biktima.
ang grupo ng mga kaanak ng drug war victims pag-uusapan ng posibleng legal na hakbang. Pero sana raw tulungan sila ng gobyerno.
Baka po pwedeng tingnan, no, ng Department of Justice o ng mga NBI. Sila yung mas may poder para tingnan po ang mga kasong ito at balikan at maibigay yung katarungan sa mga pamilya ho na nag-aasam ng katarungan.
Para naman kay Senador Koko Pimentel, chairman ng Senate Subcommittee na nagsasagawa ng pagdinig sa drug war, nais niyang mapag-aralan ng mga abogado sa loob at labas ng gobyerno ang mga sinabi ni Duterte habang under oath.
Si Senadora Risa Hontiveros, nakasama sa hearing, umaasang pag-aaralan ng Department of Justice at ng mga investigador ng International Criminal Court ang mga sinabi ng dating Pangulo. Sa tingin ng isa sa mga abogado ng mga biktima ng war on drugs na dumulog sa ICC, admissible o pwedeng tanggapin ng ICC ang mga pahayag ni Duterte sa Senado.
Dalawa lang naman ang tanong dyan, is it relevant? Is it material? Relevant o kadikit ba o may relasyon ba yan doon sa pinag-uusapan na investigasyon sa ICC? Yes, tungkol sa war on drugs ni Duterte. Material, importante ba yang iharap sa ICC? Yes. Kasi ito na mismo yung mga sinasabi niya.
Panawagan ni ACT Teachers Party List Representative France Castro, isumite ng Senado ang affidavit at recording ng pagdinig ng Senado sa ICC. Ang Quadcom sa Kamara, muling iginiit ang kanilang imbitasyon na humarap si dating Pangulong Duterte sa pagdinig nila. Nasa DOJ na raw ang bola para mag-imbestiga ukol sa mga pahayag niya sa Senado.
These cases could include crimes against humanity as penalized under Republic Act No. 9851, the Philippine Act on Crimes Against International Humanitarian Law, Genocide, and other crimes against humanity. That's the title of the Republic Act. And other criminal laws, not to mention the potential jurisdiction of the ICC. Pag hiniling po ng DOJ that we can turn over the documents, we will do it.
Kung tatanungin ang ilang co-chairs ng Quadcom sa Kamara, mas pabor sila kung korte sa Pilipinas ang hahawak sa kaso ni Duterte.
Well, I have always been true to my statement since we started the EJK hearings that I'm not going to allow the ICC to get our documents for that. Parang mas maganda na domestically na lang siya ma-prosecute.
Hindi ako pabor dyan sa ICC na ever since. Now, kung magpe-fail po ang DOJ on doing their job on this matter, then the more na ICC will take cognizance. So I think it's really up to the DOJ to do their work.
Kinukunan namin ang pahayag ng DOJ ukol dito. Sandra Aguinaldo, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Ilang pauwi sa kanilang bayan ang piniling bumiyahe na bago mag-undas. Gaya na lamang ni Angelica na maagang bumiyahe mula rito sa Dagupan, Pangasinan para iwas siksikan. Sa ngayon, normal pa ang sitwasyon sa ilang terminal dito. May sapat naman daw na bilang ng mga bibiyaheng bus at kung sakali ay nakakuha na rin ng special permit ang ilang bus. Tinatayang nasa mahigit sa 3,000 pasahero ang inaasahang bibiyahe mula sa mga terminal dito sa Dagupan sa long weekend.